Doon ako una nagpagawa ng mga gym equipment. Unfortunately, naloko ako. Natakbuhan ako ng pera noon. Na andun na yung pwesto, walang gym equipment. Nag-experiment ako gumawa ng mga equipment ko. Doon nagsimula ngayon yung fabrication ni Gym Depot. Si Gym Republic naman, nagsimula kasi siya dahil kailangan ko ng pera. Napakadilim talaga nung pinagdaanan ko sa buhay noon. Magandang araw po, ako po si C R P ng Gym Depot. So, nandito po tayo sa Gym Republic Tarlac City. So, ito po ay isa sa mga gym na pag-aari natin. So, gusto ko lang sanang magkwento ngayon sa inyo. Sana may ma-inspire ako dito sa kwento ko. Kung ngayon ka lang nanonood nung channel ko, nagsimula ako way back two thousand eight, okay, sa Cavite City. So, yung kauna-unahang gym ko dati is just only thirty-five square meters. So, garahe lang to. At that time, may sarili akong, iba, may iba akong business. Nangongontrata ako ng mga bubong at that time. Pero nung panahon na yon, single parent ako, kailangan ko ng extra income. So alam ko may mga makaka-relate sa inyo dyan. Yung mga couple or, uh, tao dyan, individual, na kulang yung kinikita nila para sa pamilya nila. So nag-isip ako kung ano yung, uh, pwede kong i-business na hindi maapektuhan yung ano, yung pagnenegosyo ko ng bubong at that time. So naisip ko nga, uh, magtayo ng gym business. Pero naging masalimuot yung kwento ko dyan sa gym business na yan. Kasi at that time, way back two thousand eight, ilan-ilan pa lang yung mga equi-, uh, gym equipment fabricator. Tapos may isa akong napuntahan dyan sa may Arpapa, si Jojit. Hindi ko talaga malilimutan yon. Doon ako una nagpagawa ng mga gym equipment. Unfortunately, naloko ako. Natakbuhan ako ng pera noon. Tapos hindi lang ako, madami kami. Nakapila doon sa bahay niya na naniningil. To cut the long story short, naloko ako. So at that time, naka-prepare na ako ng ano, ng, ng pwesto ko na itatayo ng gym equipment. Na andun na yung pwesto, walang gym equipment. So palibasa, ang negosyo ko sa bubong, may mga welder ako, gumagawa ng trusses. Nag-experiment ako gumawa ng mga equipment ko. So doon nagsimula. Kahit hindi kagandahan yung mga gym equipment ko, uh, nakapagsimula ako. Mapapanood nyo sa video yung sinasabi ko na mga, mga pictures nung luma kong, uh, gym na thirty-five square meter. So anyway, uh, sinuwerte naman ako doon. Minalas ako na niloko ko, pero sinuwerte ako na nakapagbukas ako ng gym business ko na maliit. Tapos sinuwerte rin ako dahil nga napilitan ako na ano, gumawa na sarili kong gym equipment. Doon nagsimula ngayon yung fabrication ni Gym Depot. Kasi although ako yung gumawa na sarili kong gym equipment doon sa ano, una kong gym, nagtayo ako ng una ko kagad branch sa Noveleta, Cavite. At that time, nag-aaral ako. After a year, kailangan ko pambayad ng matrikula. So nangyari, ibinenta ko ngayon yung sa branch ko. Ibinenta ko yung gym equipment na yon. Ngayon, Nung panahon na yon, sa sulit dot com ako nag-ano eh, nag-post. Nabenta na siya yung equipment na yun, taga Calaca, Batangas, yung unang-unang nakabili sa akin ng gym equipment eh. So nabenta na sa Calaca, Batangas yung equipment na yon, marami pa nag-inquire. Tapos yung nag-inquire doon, sinabi ko, doon sa unang-una na nakausap ko, gusto mo igagawa na lang kita. So yun yung naging story ni Gym Depot naman. So si Gym Depot, from doon sa mga gustong bumili ng second hand na equipment ko, papunta doon sa gusto nilang igawa ko na lang sa gym equipment, so nagtuloy-tuloy na yon. So from two thousand eight, yun yung story ni Gym Depot. Si Gym Republic naman, nagsimula kasi siya dahil kailangan ko ng pera. Kailangan ko ng extra na pera kasi nga solo lang ako na kumikita noon para sa mga anak ko. Ngayon, nandito tayo sa Gym Republic, Tarlac City, which is ito pa yung pinakamaliit sa mga gym ko kasi eight hundred square meters. Isipin mo, yung sa Cavite City, one thousand two hundred square meters, Tarlac is eight hundred square meters. Tara, samahan niyo ako, maiikot ko to. So habang nagkukwento ako, eh, ah, sundan niyo po ako. So, dahil sa pagsisinop ko nga na uh, mapalago yung negosyo, eto, na, naitayo ko to. Kasi, papa-, paano ko ba magagawa to? Kasi, una, meron akong sariling source of income talaga. Yung gym, hindi ito yung, uh, primary, primary source of income ko. Kasi, uh, nung natapos ako sa pagbububong, na-realize ko, mas okay kasi yung, ano, yung paggawa ng gym equipment kasi sa gym equipment, ako yung pinupuntahan ng tao, samantalang sa bubong, ako yung naghahanap ng kliyente. So, yun yung nagustuhan ko dito sa gym business eh. So, yung kinikita ko sa gym business, as sa gym fabrication, hundred percent yun, yun yung ginagamit ko sa ano, sa, ah, pang-araw-araw namin na pangangailangan. Tapos, yung kinikita ko sa gym business, halos hundred percent nito, iniipon ko. Han-, halos hundred percent nito, ah, tinatabi ko. Kaya ngayon, napalaki ko yun. Yung unang-una ko ngayon na, na Gym, ah, Republic, yung sa Cavite City, one thousand two hundred square meters kagad. So, ang laki. Ang laki. So, ngayon, ah, na-realize ko after ilang years, kasi ma-, ma-, naging kampante ako na ano eh, nagiging kampante ako na, na kumikita ako sa isang gym, tapos sa, sa, doon sa fabrication. Ngayon ko na-realize na dapat nag-concentrate talaga ako dito sa, sa gym business. Bakit? Kasi dito sa gym business, <laughs> semi-passive siya eh. Kasi alam mo yon, yung, yung, yung isang beses lang ako magpuput up ng capital, then that's it. Tapos hindi na ako masyadong, ah, nagpapakapagod. Kumbaga, ku-, kumikita yung Gym Republic Cavite City ko, kumikita yung Gym Republic Tarlac City ko. Tapos, sabi ko nga sa inyo, within this year, within six months, makakapagtayo pa tayo ng dalawang Gym Republic. So, dalawang Gym Republic sa Calabarzon to. Isa sa Cavite Province, isa sa Quezon Province. So, abangan nyo yun. So, do-, dito ako ngayon natutuwa na ano, na na napalago natin ng ganito. So, yung sinasabi ko na sana maka-inspire ako kasi alam ko may mga nanonood sa atin dyan na alam mo yon yung may pinagdadaanan din sa buhay. Actually, ako, kaya ako napunta sa business na to is may pinagdaanan ako sa buhay noon. So, uh, may malungkot na nangyari sa buhay ko, tapos kailangan kong kumita ng pera para sa mga anak ko. So, one way or the other, alam ko may makaka-relate dyan. Pinagdadaanan nyo rin yan. So, ito yung naging daan ko naman para malagpasan ko yung uh, pag mga pagsubok na dinanas ko. At natutuwa ako kasi sabi ko nga sa sarili ko, napakadilim talaga nung pinagdaanan ko uh, sa buhay noon. Pero sabi ko nga, kung darating yung panahon na mauulit-uli yung buhay ko, yung madilim na, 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 na parte ng buhay ko na yon, dadaanan ko uli. Kasi kung hindi ko dinaanan yon, hindi ako magiging ganito ngayon. So, I hope yung ano, yung mga iba dyan na it's either nawawalan ng pag-asa or natatagalan bago sila uh, umasenso sa buhay, huwag kayong mainip kasi lahat yan may tamang timing. Tapos, kung wala ka pang direksyon at hindi mo pa alam kung ano yung gagawin mo, bakit hindi i-consider mo na magtayo ng gym business? Kasi sabi ko nga, napakalaki ng ano, kwento ko na rin lang, napakalaki ng naitulong sa akin ng gym business. Hindi lang financial, hindi lang financial. Kasi dito sa gym business, hindi ano eh, hindi mo mapipigilan na ma-involve talaga. Mag-workout ka. Kasi papakita ko ito, bihira pa rin na nakakaalam nito. Papakita natin sa video kung gaano ako kataba talaga. Kataba talaga ako nun. As a matter of fact, na, before nauso yung mga video ko sa YouTube, taba ako. So, pag minsan nga nahihiya ako na sabihin na ako yung pinakamalaking gym equipment fabricator sa Pilipinas kasi nangyayari parang literal na, na, na ibig sabihin, ako yung pinakamalaki when it comes to size, hindi yung kumpanya ko. Parang ang laki-laki kong fabricator. Dahil dito sa gym business na to, natuto ako ano, magpahalaga sa, sa katawan ko, sa kalusugan ko. Pakiramdam ko kung, kung hindi ako nag-start nito, ng business na to, baka mas mapapaikli yung buhay ko. So, dahil sa gym business na to, napahaba yung, yung buhay ko. So, alam ko marami tayong ano eh, ah, kwento. Pero bottom line, yung kagustuhan natin maiangat yung ano, yung, yung sarili natin, yung, yung pamilya natin, yun yung nag-ugat ba paano ako napalaki ng ganito. So, kagaya na sabi ko, kung nanonood ka rito, hindi mo alam kung ano yung gagawin mo negosyo or napanood mo ako, alam mo na na gusto mo magtayo ng gym business, tara, puntahan nyo ako.
Kung pwede nyo akong puntahan dito sa Tarlac City para yung mga kliyente ko galing sa, sa Norte, from Ilocos Sur, Ilocos Norte, pababa, ganoon din sa Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, pababa. Pwede nyo akong puntahan dito sa Tarlac. Mas malapit to kaysa pumunta pa kayo ng Metro Manila or Cavite para makita yung mga gym equipment namin. So, ang maganda kasi dito, pag pumunta kayo sa amin, hindi lang itong mga quality gym equipment yung makukuha nyo. Kagaya na sabi ko, hindi po ako talaga nagbebenta ng gym equipment. Ang ibinibenta ko kabuhayan, ang binibenta ko gym business. Hindi, hindi ito natatapos doon sa pagkuha mo ng gym equipment sa akin, kundi magtutuloy-tuloy ito hanggang sa pagtuturo ko ng ano, ng uh, papaano umunlad yung negosyo nyo. Kaya natutuwa ako, uh, katulad kay Sir Arnold uh, ng Cabuyao. So si Sir Arnold, ano pa lang to, kukuha pala ng gym equipment sa akin, magde-deliver pa lang kami by August, August, ah, first week of October. Nagpapaturo na siya kung paano gagawin, paano bubuksan yung kanyang gym business. At tuwan-tuwa siya dahil nakinig siya sa akin, yung mga, pila, yung mga tinuro kong tips sa kanya, nagdadagsaan na yung inquiries niya. So yun yung sinasabi ko sa inyo na advantage niyo sa Gym Depot kasi hindi kami madamot. Una, may experience kami. Ang tagal na namin experience sa paggagawa ng gym equipment. Pero kasabay ng experience namin sa gym equipment, ganun na rin katagal ang experience namin sa gym business. So yun yung isinishare namin sa inyo para maging maunlad yung gym business nyo. Last but not the least, kung kinakabahan ka pa rin, kapatid, na pumasok sa gym business at hindi mo alam ang gagawin, paano patatakbuhin to, bakit hindi mo i-consider yung pag-invest sa Gym Republic? Paano mangyayari yun? Ngayon kasi, ang Gym Republic Cavite City, ang Gym Republic Tarlac City is one hundred percent owned by me. Ako pa lang ang nagmamay-ari nito. Pero yung mga future expansions na gagawin natin, yung isa sa Quezon, isa sa Cavite uli, ay baka hindi ko na po kayanin. So, nangangailangan po ako ng additional na capital. Ang gagawin po kasi natin doon is, yung itatayo natin isa sa Cavite at itatayo natin sa isa sa Quezon, uh, magbubuo tayo ng isang korporasyon para makapag-raise ng funds. Sa ngayon, para makabuo po tayo ng isang ganito kalaking Gym Republic sa ngayon, aabutin po ng five million. Pero sinasabi ko sa inyo, within this next year, tataas na po yung five million na yan. Bakit? Kita nyo kung gaano kadami itong equipment na to sa eight hundred square meters. five million lang. Samantalang kung magpa-franchise ka ng mga Gold's Gym, ng Anytime Fitness, abutin ka ng twenty million pesos. So ito, sobrang baba nito. Anyway, so para makapag-raise ng five million, magtatayo tayo ng korporasyon. So bawat isang uh, shareholder doon, ang pag-aari niya is depende sa kung magkano yung kanyang kapital. Kagaya ng kung limang tao ang mag-share para sa five million, tagwa one million, ibig sabihin tagto twenty percent ang ownership niya. Tapos, uh, Yung kikitain noon, hahati-hatiin at twenty percent din yung magiging share mo doon. Ito is part ka na talaga ng korporasyon. Hindi ito yung parang nag-invest ka lang na wala kang pag-aari doon sa kumpanya na to. Ito, ikaw mismo may-ari nung gym na yon. Plus, uh, based sa experience namin dito sa Tarlac City, ang uh, computation namin ng return of investment is, is between twelve months to eighteen months. So mabilis yung return of investment. Pero yung inaasahan namin, lalong-lalo na yung susunod na Gym Republic sa Cavite at sa Quezon, mas mabilis, mas malaki kasi uh, marami kami natutunan dito. So yun yung maganda naman ito, kung natatakot ka magtayo na sarili mong gym business, pwede ko mong ipagkatiwala sa amin. Sa tagal ng experience namin sa gym business, sa tingin ko, malaking advantage na yon sa pagpapatakbo ng ano, ng sarili nating gym business. So I hope may mga na-inspire ako doon sa, sa, sa kwento ko noon na from thirty square meters, ngayon may eight hundred at may one thousand two hundred square meters akong gym. Ako po si R P ng Gym Depot. Maraming salamat po.